Good morning.
Magandang umaga mga kasimple. Ayan, kakagising ko nga pala no.
Good morning, good morning.
Late ako nakagising. Nakatulog pala tayo balik. Kaya ayan na guys. Ayan.
Close. You have to wear the pants, not just the panty.
So ito na nga. Time na pala mag-breakfast natin.
Good morning, guys.
At naghihintay na si Papang Kano sa baba.
Ayan.
Kasi usapan namin ako magluluto ng breakfast.
Mag-toothbrush muna tayo dito.
Pero sobrang pagod ko kagabi sa trabaho.
Good morning!
Ito na.
Happy, happy Monday!
Late akong nakagising. Siyempre bago tayo gumising, hugasan natin yung mukha natin.
Walang pasok ngayon. Day off ko today. And si Pamangkano ayaw pumasok.
Ito nang ginagawa natin. Dito muna tayo sa ating kuyamusan ba. Malilinis tayo muna ng ating mukha. Kasi kagabi nakatulog na ako diretso.
Kaya ayan na nga guys.
Wala na linis ang mukha.
Magano tayo, magpuyamos tayo ba at least naman.
Sa sobrang pagod guys, hindi na talaga ako nakapaglinis ng aking mukha.
Habang ito nga Papangkano.
So wala akong ibang panglinis kundi ito lang talaga. Pang body wash. Linis ko sa mukha ko. At saka mga kasimple no, hindi naman ako nag-arte-arte no. Wala na akong pang-apply sa mukha, yung pampaganda ba. Kasi maganda naman tayo no. Lahat tayo ay maganda talaga sa kalibutan. Huwag natin sabihin hindi tayo maganda. Kahit anong pang ilagay natin sa mukha natin, pag hindi talaga tayo gaganda, hindi tayo gaganda talaga, oy. Pero ito yung kagandahan natin, organic talaga yan no. Kahit walang mga chemicals yan ba. Kahit walang mga ginalalagay sa mukha natin na pampakinis ang mukha. Basta may sabon lang talaga ang kasimple nyo. Ayan, body wash man talaga yung ginagamit niya sa mukha niya.
So yan. Dahil wala akong pasok, maaga, late akong gumising.
So ito na nga, bababa na ako. Makikita niyo mga hinalay dyan. Ayan, towel yan ni Mima.
I'm using my video.
Late na akong gumising. Pagdating sa baba, sabi ng anak ko, ay ma, pa-video-video ka na naman ma.
Good morning, guys. How are you guys?
<laughs> So yan talaga aking anak no, sinisita talaga ako.
Siyempre, ang landinganan ng nanay is nasa kusina.
Lagi akong nabibideo. Ayan, syempre pagdating natin sa labas no, sa baba ng ating kitchen, makikita nyo agad yung hugasin no. So hindi talaga yan mamawala guys, lagi ang hugasin mayroon. Kasi kagabi pagdating ko niyan guys, maraming hugasin. Sabi ko bukas na lang ito. Kasi pagod na pagod na talaga ang kasimple nyo. Diba maraming kaldero makikita nyo na nakakalat. So okay lang yan yung mga kasimple. Basta mga anak ko talagang secure lang talaga mga anak ko. Bahala na si Papang Kano hindi maghugas, okay lang yan. Basta mga anak ko nakakain ng maayos. Bago sila matulog, busog sila at nakapag-toothbrush, nakapag ano ng mga damit nila. Yun ang importante na iniwan ko sa asawa ko. Bahala na di ka manghugas, hala. Basta secure ang mga anak ko. Ayaw ko ng mga anak ko sabihin magutom ako. Basta inanuhan kita, ayan, maghuhugas muna tayo ng kalaha natin guys kasi gagawa tayo ng pancake ngayon. Gagawa tayo ng breakfast. Kasi Sunday ngayon, gawa tayo ng breakfast. Yan ang breakfast namin every Sunday. Gumagawa ako ng breakfast, tapos coffee. So while waiting pala ng kape, naghuhugas ako ng plato. Ayan. Yan ang ginagawa ko mga kasimple, no?
Ayan ang gawain ng nanay. Mao na kinabuhi diri sa Amerika, no. Akala nila, ay, madali lang talaga yan sa Amerika. Unya daghang kwarta. Daghan bitag kwarta, no, pero grabe gyud kakapoy nimo ba. Tanan sa imong trabaho imuha jud tanan. Wala gyud kay katimbang sa trabaho, no. Pati sa gawas imuha, pati sa loob sa balay imuha gihapon. So wa gyud tay mahimo ani, no. Kay mahal kaayo ang katabang diri. Kung mokuha po kag katabang, ang imong sweldo iro po igo ra pod nimo eh hatag sa imong katabang. Di ko kakasweldo og katabang diri sa Amerika kay mga mahal ang katabang sa Amerika. Unya sa atoa kay mao man ay pinakagamay ang sweldo, no, ang mga katabang. Pero diri sa Amerika pantay. Di ka kasweldo og katabang diri sa Amerika kay mga dagko kay sweldo diri. Kaya ang imong sweldo day kung gamay lang ay mas mahal pa na sa katabang day. Kaya ito na sa atin kasi ang mga katulong sa atin, easy-easy lang ba? Kahit tatlong katulong sa isang pamilya pwede. Pero ito sa Amerika, ang isang katulong hindi ka makasweldo. Ayan, so while ako eh, after ng breakfast namin, syempre, ito ang ginagawa ko, mga kasimple, maglalaba muna, no. So wala talagang katapusan ng labahan ko, mga kasimple. So ayan, pabilisan lang muna, agoy, nagkulit-kulit ang aking anak dito, no. Sabi ko, wag mo hawakan ang aking camera, day. Kasi maghanap buhay si mami, day, gagawa ng video, day. Kaya ayan ang aking anak, umalis talaga siya. Makikinig naman yan, oy, mabait yan. Mabait ang aking mima. Kaya na, iniisip ko, mga kasimple, bago ako mag-exercise, kailangan nakaikot ang aking washing machine. Kasi pwede automatic man yung aking washing machine. Diretso naman yan mapatay kahit wala ako. Kaya ayan na, iiwan ko ang washing machine, nag-iikot-ikot. Pag uwi ko yan mamaya, transfer na lang sa dryer. Diba? Sobrang bilis. Ito na nga, nagpapawis na tayo. Kahit papaano, mga kasimple, marami akong gawain. Iniisip ko din yung aking katawan. Sabi ko kailangan ko mag-exercise para hindi matulog ang mga taba. O diba, gigising ang mga taba sa katawan natin. Ayan. Kasi pag na-feel ko yung pagod talaga, yung lazy ba, talagang pumupunta ako sa aking ano, nagwo-workout ako everyday talaga. Kahit ang isang rice cooker pa lang talaga ang kinakain ko. Pero mag-e-exercise talaga ako niyan araw-araw, guys. Kahit anong pagod ko, mga kasimple, mawawala ang pagod ko kapag nakapag-workout talaga ako. Walang lazy-lazy, mga kasimple, kailangan talaga natin. Kapag sabihin mo ay napagod ako to, di bukas na lang. Kailangan mo talagang gawin ngayon. Kasi pag sabihin mo bukas na, hanggang kailan hindi ka na makapag-exercise. O diba? Gahinan nyo ang katawan nyo. Huwag lang laging purong tulog, chart. Tulog, wala man lang tulog dito. Walang time matulog dito. Kailangan pagod na pagod ang mga tao. Hanggang dito na lang, mga kasimple. Maraming salamat po.